Abay wala ngang palag ang mga N B A player na ito mga idol kay Bronny James sa kanilang one-on-one scrimmage. Pero bago nga natin pag-usapan yan, ito muna ngang balita patungkol nga dito sa free agent na si Lonnie Walker. Well, after playing with the Lakers and the Brooklyn Nets the last two seasons, abay itong si Lonnie ay lilipat nga na naman ng N B A team at ngayon ay sa team naman ng Boston Celtics. Nag-sign nga siya ng one-year deal na talaga namang maganda nga para nga sa kanya at panalo na rin ang Boston Celtics dito. Magiging off the bench scorer nga nila itong si Lonnie Walker, pangtulong nga sa kanilang bench unit. And baka nga mahanap na rin ni Lonnie Walker ang team kung saan siya nga'y magtatagal matapos na magpatalon-talon nga siya sa ibang mga N B A teams. Nang dahil dito nga sa team ng Boston Celtics ay talagang kinakailangan nga nila ng offensive punch pagdating nga sa kanilang bench. And kung napanood nyo nga itong si Lonnie Walker this past years ay ito nga ang kanyang kayang i-provide. So talagang solid signing nga para sa team ng Boston Celtics matapos manalo ng championship, abay nag-improve pa nga. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si Bronny James at ang kanyang one-on-one laban nga dito kay Darius Garland pati na rin kay Talen Horton-Tucker. Dahil as the season gets close ay patuloy nga ang pag-ensayo nito ni Bronny James at ng ilang mga N B A players. At ito nga mga idol, ating panoorin, ating sulyapan ang ginawa ni Bronny James against nga dito sa mga N B A players na ito.
See you guys later.
So dito nga mga idol ay makikita natin na kaya ngang makipagsabayan ni Bronny James mga idol against sa mga N B A players na ito, sa mga rotational players in the N B A. So for sure, kung ito si Bronny James ay mabibigyan ng pagkakataon na makapaglaro na sa Lakers at hindi muna sa G League, ay siguradong kahit papano ay makakatulong ng kaunti ito ngang si Bronny sa team ng L A Lakers. Pero for now mga idol ay ang usap-usapan ay itong si Bronny James will spend some time dito nga sa G League team ng L A Lakers. Pero let's see kung ano ang mangyayari matapos nga ng kanilang team training camp. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.